Kung nagsusulat ka ng content, naghahanap ng keywords o nagpaplan ng S E O strategy mo, ang ChatGPT ay pwedeng game changer. Papakita ko sa iyo kung paano. Una, buksan mo ang browser at isearch ang ChatGPT. Kung wala ka pang account, pwede kang mag-click sa Get Started para gumawa ng account. Kung meron ka ng account, mag-login lang. Pwede mong gamitin ang free version ng ChatGPT o magbayad ng twenty dollars per month para sa ChatGPT Plus. Gagamitin ko ngayon ang ChatGPT four. Pero pwede ka rin namang sumabay gamit ang
Free version. Sa sobrang helpful
ng ChatGPT sa keyword research. Pwede kang mag-type ng prompt na humihingi ng keyword suggestions. Halimbawa, ano ang mga long-tail keywords na related sa side hustles? Makikita mo, magbibigay si ChatGPT ng long-tail keywords na pwede mong gamitin sa website mo. Nagbibigay rin siya ng mas detalyadong info na pwede mong isaalang-alang. Ang long-tail keywords ay mas specific na phrases na ginagamit ng mga tao pag naghahanap sila ng side hustle opportunities, ideas, o advice. Narito ang ilang halimbawa sa iba't ibang categories ng side hustles. May online business, freelancing, gig economy, investing in real estate, creative and artistic side hustles, at tech and development. Pwede mong gamitin ang mga to para makatulong sa pagsulat ng content para sa website mo. Bago tayo pumunta sa next step, ipapakita ko muna kung ano ang ibibigay ng ChatGPT kung gagamitin ko ay ang G P T three point five. I-enter ko ang same prompt. Nagbibigay si G P T three point five ng listahan pero hindi kasing dami ng G P T four. Kung free version ang gamit mo, pwede ka pa rin namang sumabay. Pagkatapos makuha ang mga keywords na to, susubukan nating intindihin ang intent sa likod nito. Sobrang importante ang pag-intindi sa search intent para sa S E O. Pwede mong gamitin ang ChatGPT para maintindihan at i-analyze ang search intent sa likod ng bawat keyword. Tinutulungan ka nitong masigurado na tugma ang content mo sa hinahanap ng mga tao. Magsulat tayo ng prompt na magtatanong kay ChatGPT tungkol sa intent sa likod ng keyword na pinili natin. Browse sa listahan at pumili ng long-tail keywords na gusto mong gamitin. Pipiliin ko ang tech and development at hahanapin ang search intent sa likod ng developing mobile apps for passive income. Ang itatanong ko ay, ano ang search intent sa likod ng specific keyword na ito? Makikita mo, sinasabi ni ChatGPT na ang search intent ay gusto ng searcher na maintindihan o sundan ng mga paraan para kumita ng passive income sa pamamagitan ng pag-develop ng mobile apps. Pwedeng kasama dito ang pag-aaral ng app development,
understanding passive income,
monetization strategies,
success stories and case studies, technical business challenges, legal and financial considerations.
market research and niches, Katapos matanggap ang mga resulta, Masisigurado kong nagbibigay ako ng impormasyon na tugma sa mga intents na ito. Gagawin ko rin ito sa G P T three para makita natin ang difference. Nagbibigay ito ng intents pero hindi kasing dami ng G P T four. Pwede mo pa rin naman itong gamitin para magkaroon ng content ideas para sa website mo. Balik tayo sa G P T four. Makikita mo ang outline na ginawa ni ChatGPT para sa mga beginners na gustong pumasok sa field ng app development na may layuning kumita ng passive income. Sobrang detalyado ng outline na to. Pwede ko ring hilingin na palawakin ang specific segment ng outline. Pinapakita ni ChatGPT ang iba't ibang paraan na pwede nating i-monetize ang app. Sobrang helpful nito pag nagsusulat tayo ng content para sa website natin. Pero importante pa rin na i-review at i-check ang content mo. Pwede mo rin gamitin si ChatGPT para sa ibang bagay na makakatulong sa S E O tulad ng pag-generate ng list of topics na kino-cover ng competitors mo na hindi mo pa nagagawa o pagkuha ng suggestions para ma-improve ang S E O mo sa pamamagitan ng pagtatanong kung paano mapapaganda ang backlink profile mo. Bukod kay ChatGPT, isa sa mga paborito ko ay ang Semrush. Pwede mong gamitin ang Semrush sa lahat ng aspeto ng S E O, competitive research, keyword research, link building, at on-page tech and S E O. Sobrang helpful nito kahit beginner ka pa lang o expert na sa S E O. May mga cool features ito tulad ng domain overview na nagbibigay ng instant insight sa strengths and weaknesses ng competitor o prospective customer mo. Kailangan mo lang i-enter ang domain at makikita mo na lahat ng analytics. Ito, makikita mo ang top organic keywords at keywords by intent. Makikita mo rin ang main organic competitors. Scroll down pa, makikita mo ang backlinks at index pages na sobrang helpful para sa'yo. Isa pang nakakatulong na feature ng Semrush ay ang keyword research. Kung i-click mo ang keyword overview, makikita mo ang keyword ideas pati na rin ang S E R P analysis. Marami pang ibang bagay sa page na ito na sobrang helpful para sa keyword research. Isa pang cool na bagay na ibinibigay ng Semrush ay backlink analytics. Dito, pwede mong i-track ang backlinks ng kahit anong domain. Mag-conduct ng deep link analysis, dive into sa marketing at P R strategies ng competitors mo. Another cool feature ng Semrush ay ang on-page tech S E O category. May site audit ito kung saan pwede mong i-run ang S E O analysis para malaman ang pinakamataas na priority na technical issues. At nandito na lahat ng kailangan mo para mag-implement ng S E O strategy. Ang Semrush ay isa sa mga paborito kong S E O tools para ma-improve ang S E O ng website mo. Kung interesado ka, meron kaming link sa ibaba na magbibigay sa iyo ng fourteen free days ng Semrush. Kakatulong ito sa pag-support ng channel namin para makagawa kami ng mas maraming free content tulad nito.
Kung nag-enjoy ka sa video na ito at makakatulong ito sa'yo, please like and subscribe. Kung may mga tanong ka, mag-comment lang sa baba at sisiguraduhin naming masasagot namin yan sa next video.